Ayan. <laughs> Good morning. Nag-iingay yung kasama nating mekaniko, oh. Shout out. Ayan, oh.
Shout out, shout out!
Ayan.
Mag-ama, nag-aaway.
Ayan, mga kasama natin yung mekaniko. Ngayon ay meron tayong customer na Rusi one, Rusi one hundred. one hundred yan, ho. Ito po yung kanyang lumang karburador. Nagpapalit na siya ng bago. Ayan, nagpapalit ng bagong karburador.
Ulit na, tubuyay!
Kung mapapansin nyo, yung sunog ng kanyang dating karburador, napakaitim, oh.
Balatong ako.
Napakaitim na. Ibig sabihin niya, largado ang gas. Ah, largado ang gas yan. Ngayon ay ipapalit ng bago. Ah, tuturo ko sa inyo paano ang tamang pag, pagtono ng karburador. Tutono natin. Dapat ang mangyayari niya, kulay brown lang ang sunog nito. Ayan, sa pagtutono po, kunin niyo muna yung pinakamataas na minor. Ayan. Pinakamataas na minor, ano ho? Saka nyo gagalaw yung area niya. Hanapan nyo siya ng pinakampinong andar. Yan, yan na po ang pinakampinong andar niya. Ang gagawin nyo, pag nag, nagtono kayo ng karburador, una muna, pataasan yung minor. Itong minor niyan, ito yung sa ere.
Oo nga. Ah, air.
Tapos sa kanyo i-adjust sa ere, hanapan nyo ng pinakampinong andar.
Mm.
Yan, matipid doon sa gas yan. Garantisado yan. Pansin nyo, napakaganda pa ng andar. Yan po ang tamang pagtutono ng karburador.